Nangyari iyon sa simula ng digmaan. Pero mukhang bumabalik na naman ang mga protesta ngayon. Gusto ni Putin na muling buuin ang Soviet Union. At ngayon, unti-unti nang nagmumukhang parang isang libo siyam na raan, siyamnapu't isa ulit ang Russia. Ang mga kabataang Ruso ay nasa lansangan. Sumisigaw ng mga anti-digmaang slogan at humihiling ng pagbabago ng pamahalaan. Nauubusan ng paninda ang mga tindahan sa buong bansa na muling nagpaparamdam sa kakulangan noong Soviet. Kahit ang mga pinakamatibay na taga-suporta ng digmaan ay tumututol sa desisyon ni Putin. Ang pagbagsak ng ekonomiya na ito ang tanging banta na hindi kayang bombahin, ipagbawal, o takasan ni Putin. Paubos na ang oras ni Putin at malapit na niyang matuklasan na hindi NATO, kundi grabidad ang kanyang pinakamalaking kaaway. Kita mo, nagsimula kahapon ang pinakamalaking hamon sa pamumuno ni Putin nang magsimulang magtipon ang mga kabataang Ruso sa Saint Petersburg para kumanta ng isang anti-digmaang kanta. Isang kantang ipinagbawal mismo ni Putin sa Russia. Pakinggan mo ito mismo at pagkatapos ay pag-uusapan natin kung bakit takot na takot si Putin. Hindi lang ito anti-digmaang kanta. Hinihikayat din nito ang pagpapalit ng pamahalaan sa Russia. Iyan ang dahilan kung bakit natatakot dito si Putin. Sa katunayan, noong dalawang libo at dalawampu't tatlo nang lumabas ang kanta, agad itong ipinagbawal ni Putin. Umalis ng bansa ang rapper na sumulat nito dahil hinahabol siya ni Putin. Kaya himayin natin ng kaunti ang mga liriko. Dahil kung mahilig ka sa kasaysayan, tunay itong kayamanan. Ang kanta ay pinamagatang Kooperatibong Swan Lake. At ang koro na narinig nating lahat na inaawit ng lahat sa clip ay sa madaling salita ay nangangahulugang gusto kong manood ng ballet, hayaang sumayaw ang mga sisne. Ngayon, ang mga binanggit tungkol sa mga sisne ay tumutukoy sa sikat na klasikong kantang Ruso na tinatawag na Swan Lake ni Tchaikovsky. Pero para sa maraming Ruso, lalo na yung mga nabuhay noong panahon ng Soviet Union, iba ang kahulugan ng kantang ito. Alam mo, Sa ilalim ng Union of Soviet Socialist Republics, tuwing may masamang balita ang gobyerno, paulit-ulit na pinapatugtog ang kantang ito sa lahat ng telebisyon sa buong Soviet Union. Pinatugtog nila ang kanta nung namatay si Brezhnev, pinatugtog din nila nung namatay ang sumunod sa kanya, si Chernenko, at pinatugtog din nila nung namatay ang sumunod dito, si Andrei Pov. Para sa karamihan ng mga Ruso, naaalala nila ang kantang ito mula isang libo siyam na raan siyamnapu't isa. Noong Agosto ng taong iyon, paulit-ulit na pinatugtog ang kantang ito kahit walang malinaw na dahilan. Alam ng tao na masama ang ibig sabihin nito, pero inakala ng karamihan sa mga Ruso na baka si Gorbachev o ibang mahalagang tao ang namatay. Pero hindi iyon ang totoong nangyayari. Habang paulit-ulit na tumutugtog ang kanta, rumaragasa ang mga tangke sa mga kalsada ng Moscow. Isang kudeta ang nagaganap. Simula nang malaman ko ang kasaysayan, kinikilabutan na ako kapag naririnig ko ang kantang iyon. Maraming tao, pati ako, ang maling nakaalala tungkol sa tunay na dahilan ng kudetang ito. Hindi tungkol sa pagbuwag ng Union of Soviet Socialist Republics ang kudetang ito. Sa katunayan, kabaligtaran pa nga, gusto ng mga nagplano ng kudeta na pabagsakin ang gobyerno para masigurong magpatuloy ang Union of Soviet Socialist Republics. Pero sigurado akong naaalala ng marami sa inyo na bigo sila. Ang mga tangke na ipinadala sa Kremlin para magpabagsak si Yeltsin ay sumikat dahil sa larawang ito nang si Boris Yeltsin ay tumayo sa ibabaw ng mga tangke at nanawagan sa mga Ruso na labanan ang kudeta. Apat na buwan pagkatapos nito, wala na ang Union of Soviet Socialist Republics, ibinaba ang pulang watawat ng Soviet Union at itinaas ang tatlong kulay na watawat ng Russia. Ngayon, maraming mga Ruso ang gusto ulit ng pagbabago ng pamahalaan. Yan mismo ang hinihiling ng kantang ito. At iyan din ang dahilan kung bakit ipinagbawal ito ni Putin. Pero ngayon, kinakanta ito ng mga kabataang Ruso sa gitna ng Saint Petersburg. Habang nagre-record ako nito, wala pang arestado. Maaring magbago ito habang pinapanood mo. Kaya tingnan ang nakapin na komento para sa update ko. Pero gaya ng maiisip mo, maraming Ruso, lalo na yung mga sumusuporta sa digmaan ni Putin sa Ukraine, ang hindi natutuwa sa kanilang nakikita. Sa clip na ito, sabi ng mensahe, ngayon kumakanta at tumatalon ang mga tao dahil hindi nila ginagamit ang utak nila. Hindi nila alam ang nangyayari sa borderland at sa mga front. Hindi sila sanay mag-isip at magkumpara, kaya iniisip nila na kung ginusto lang ni Putin, wala sanang digmaan. Nagtatalunan sila dahil gusto nila ang musika at madaling tandaan ang mga tugma.
Iyon lang. Akala nila astig sila. Nagpoprotesta laban sa malaking tao sa gitna ng Saint Petersburg. Ngayon, karamihan sa mensahe ay ganito lang talaga. Mahaba ang mensahe, kaya ayokong mainip kayo habang binabasa ko ito. Sana pwede ninyong i-pause at basahin ang mensahe, pero ituturo ko rin ang mahahalagang bahagi. Kasi, alam nyo, kumakalat ang clip na ito sa Russia at hindi ko alam kung gaano ito kasikat. Pero napapanood ito ng mga tao sa Russia at ang mga komento ay hindi yung gusto makita ni Putin. Kaya ito ang sinasabi ng mensaheng ito tungkol sa mga komentong iyon. Samantala, matapos mailathala ang video sa channel natin sa Saint Petersburg, nagsilabasan ang mga liberal na hamster sa mga komento. Sa tulong ng Ukrainian bots, nagsimula silang manawagan ng kaparehong bagay sa ibang lungsod. Naging interesante iyon kasi napansin ng mga sumusuporta sa digmaan na marami talagang hindi sumusuporta rito. Habang sinasabi naman ng ibang mga nagkokomento na hindi alam ng mga kabataan kung ano ang hinihiling nila. At ito ang ibig kong sabihin. Kapag nakita ninyong mga tanga ang isang ballet at sayaw ng swan na tinatawag ding pagbabago ng rehimen, yari kayo, bago kayo magsalita ng kalokohan, tanungin niyo muna ang mga nakatatandang kamag-anak kung ano ang nangyari noong sumayaw ang mga swan at sabihin sa kanila ang gusto nyo, mga tanga kayo. Ngayon, itong huling komento na ito ay nagdadala sa akin sa isang mahalagang punto tungkol sa Russia. Maraming tao sa Russia ang itinuturing na kahihiyan para sa mga Ruso ang pagbagsak ng Soviet Union. Para sa kanila, ito ay sana hindi sa nangyari. Ibig sabihin, hindi lang si Putin ang nagsabing ang pagbagsak ng Soviet Union ay isa sa pinakamalaking geopolitical na trahedya ng ikadalawamput isang siglo. Hindi lang si Putin ang galit sa pagbagsak ng Soviet Union at gustong ibalik ito. Maraming Ruso rin ang nananabik sa panahong iyon. Tinitingnan nila iyon bilang magagandang lumang panahon. Dahil alam mo, hindi talaga dumating ang demokrasya sa Russia kahit matapos ang Union of Soviet Socialist Republics. Nang maupo sa kapangyarihan si Putin, binago niya ang buong sistema para bigyan siya ng ganap na autoridad. Pagkatapos, halos na brainwash niya ang tao para maniwala na maganda talaga ang Unyong Soviet noon. Maraming Ruso ang naniniwalang pinakamalakas ang Russia sa Unyong Soviet at nais nilang maibalik ang panahong iyon, na parang kinukumpirma rin ang sikat na kasabihan tungkol sa Russia na nagsasabing, sa Russia, tiyak ang hinaharap, ang nakaraan, ang laging nagbabago. Hindi alam ng mga Rusong nasa Russia ngayon ang tungkol sa walang laman na estante, tagutom, mga kulungan, gulag, at matagal na paghihintay para sa simpleng kotse. Hindi nila alam ang masasamang ginawa ng Unyong Soviet At iniisip nilang bumagsak ito dahil mahina si Gorbachev. Hindi talaga nila natutunan ang mga istruktural na problema ng Unyong Sobyet at ekonomiyang kontrolado ng Estado. At iyan mismo ang dahilan kung bakit gusto nilang muling buuin ito. Pero alam mo, si Putin ay isang mag-aaral ng kasaysayan. At kahit na medyo baluktot ang pananaw niya sa kasaysayan, alam niya na bumagsak ang Soviet Union dahil sa mga problemang pang-ekonomiya. At alam niyang patungo rin sa parehong landas ang Russia. Malaking bagay ang protesta na ito. Pero matagal nang may mga protesta sa Russia nitong mga nakaraang buwan. At ang huling protesta bago ito, na nangyari tatlong araw lang ang nakalipas, ay nagaganap noon dahil galit ang mga tao kay Putin dahil tinaasan niya ang mga buwis. Hindi gusto ng mga tao ang pagtaas ng buwis habang bumababa ang sahod at tumataas ang implasyon, kaya mahal ang pagkain at pangunahing bilihin. Tingnan mo ito.
Sabihin mo sa amin.
Yung
Opinion sa bayad sa pagre-recycle.
Para sa akin, masyadong mataas yon at magiging mabigat para sa mga tao kapag inaprubahan. Sa kabuuan, mawawala ng trabaho at pera ang malayong silangan ng Russia kaya wala talagang matitira sa kanila. Ibig kong sabihin, hindi na talaga kayang palitan ng mga tao ang sasakyan, lalo na kung de-kuryente o hybrid pa. Ako mismo ay may electric na sasakyan. Bagong bayad sa recycling ay isa milyon limang daan at tatlumpung libo rubles pero ang electric car ko ay isang daan at dalawampung libo rubles lang. Halos kasing mahal na ng sasakyan ang bayad sa pag-recycle, minsan mas mataas pa. Sa tingin ko lang, parang pumunta talaga ako dito para dito para suportahan ang mga tao at para magsalita rin.
Nandito kami para ipahayag ang aming protesta dahil lubos naming nauunawaan na ang isang magandang sasakyang Hapones, kahit na second-hand, ay mas maganda pa rin kaysa sa mga lokal nating sasakyan sa kasalukuyang kalagayan. Siyempre, mga makabayan kami ng ating bayan, oo.
Pero kami.
Gusto naming pantayan ang kalidad ng mga lokal na kotse sa mga banyagang kotse na binibili natin. Ang pinaka nakakainis sa akin sa buhay ay kapag tinatrato tayo ng gobyerno na parang mga tanga. Iniisip na wala tayong naiintindihan at tatanggapin na lang natin kahit anong ipanukala nila, kahit ayaw natin.
Nagpasa si Putin ng bagong batas na tinaasan ang value-added tax sa Russia, na ngayon ay dalawampu't dalawa porsyento. Tulad ng narinig mo sa clip, isang lima ng binibili mo, kailangan mong bayaran sa buwis. Pero hindi lang value-added tax tax ang pinag-uusapan dito. Iba-iba na ngayon ang bayarin at buwis para sa maliliit na negosyo na dati ay wala naman. Bukod dito, tumataas ang inflation, paparating ang sales tax, at hirap ng bumili ng pagkain ang mga tao. Natalakay na natin ang karamihan dito sa mga naunang video, kaya makikita mo kung bakit ang mga Ruso na sumusuporta talaga sa digmaan sa Ukraine ay hindi pa rin masaya. Wala silang pakialam kahit milyon-milyong Ruso ang namamatay sa Ukraine. Hindi naman apektado ang bulsa nila.
Pero nag-aalala sila kapag mas maliit ang kita at mas mataas ang buwis. Alam ni Putin na mas malaki pang banta ang mga ganitong bagay kaysa pagkatalo sa Ukraine. At iyan mismo ang dahilan kung bakit ginamit niya ang dahilan ng mga Ukrainian drone para patayin ang internet. May ilan ding hindi natuwa dahil alam nilang hindi talaga ito tungkol sa mga Ukrainian drone. Hindi naman kailangan ni Putin na ipagbawal ang mga tawag sa Telegram at WhatsApp para mapatigil ang mga Ukrainian drone, di ba? Ginagawa niya yon dahil ayaw niyang gumamit ang mga tao ng mga app na hindi niya nakikita kung ano ang pinag-uusapan nila. At kaya niya pinipilit ang mga Ruso na tumigil sa paggamit ng Telegram, tumigil sa paggamit ng WhatsApp, at lumipat sa bagong app na ginawa ng Kremlin. Tinatawag itong Max. Di ko sure kung laro ng salita yon, pero ibig sabihin ay maximum na kulungan. Gusto niyang gamitin ito ng lahat dahil gawa ito sa Russia at ligtas daw para sa mga Ruso. Pero maraming Ruso ang napapansin na hindi naman talaga totoo yon. At ayaw nilang mawala ang WhatsApp, kaya nagkakaroon ng mga protesta sa Russia kung saan nananawagan ang mga tao na huwag ipagbawal ang isang kumpanyang Amerikano sa Russia. Si Putin lang ang makakagawa niyan. Panoorin mo ito mismo.
Ibalik niyo ang connection sa amin, ibalik niyo ang connection sa amin. Ang tensyong panlipunan mula sa pagharang ng tawag sa telepono ay nagtutulak sa mga tao na lumabas sa kalsada. Walang gustong pumayag na bawalan silang makita at marinig ang mahal nila sa buhay. Bilang pampolitikang organization, hindi namin ito maaaring balewalain. Matagal na kaming lumalaban para sa karapatan ng estudyante at manggagawa sa Voronezh. Sa totoo lang, kami na lang ang natitirang grupo sa lungsod na nagsasalita para sa mga karaniwang residente ng Voronezh. At sabihin na kami ay tumututol dito at kami ay hindi nasisiyahan. Nagtipon kami rito batay sa mga karapatang ginagarantiya sa amin ng konstitusyon. Tinututulan namin ang polisiyang ito dahil nilalabag nito ang aming karapatang konstitusyonal sa kalayaan ng impormasyon at komunikasyon. Kami, bilang komunista, ay tumututol sa mga paghihigpit sa kalayaan.
Yan lang ang mayroon ako para sa inyo ngayon. Kung nagustuhan ninyo ang mga update na ito, siguraduhin pindutin ang like at subscribe button sa ibaba. Target naming maabot ang dalawang milyong subscribers ngayong taon. Kaya malaking tulong ang pag-subscribe ninyo. Salamat!